Tulad ng inaasahan ng mga netizen na dapat lang na walang maging reaksyon si mainemendoza sa pag-amin ni Alden na na-inlove siya kay Maine noong magkasama at love team pa sila. In the first place, bakit ngayon lang yan inilabas ni Alden? Samantalang napakatagal nilang magkasama as AlDub. Napakadaming interviews ang dumaan kay Alden, especially noong malapit nang ikasal si Maine kay Arjo at hiningin pa nga siya ng mensahe para kay Maine ng mga taga-media. Pero wala siyang nabanggit na na-inlove siya kay Maine. Di ba nga nasabi pa ni Alden sa ilang interview niya na very vocal siya tungkol sa mga nararamdaman niya. Bakit ngayon pa siya nangungumpisal ng tungkol sa naging feelings niya kay Maine? Part ba yan ng kanilang promotion para sa kanilang pelikula? Kung natanong man siya kung na-fall siya for Maine, pwede naman siyang mag-pass. Pwede naman niyang hindi sagutin yung mga tanong sa kanya. Karapatan niya yun eh. Tahimik na si Maine at alam naman nating lahat na masaya siya ngayon sa pagiging Missus Atayde. So bakit pa niya kailangang bitbitin ang pangalan ni Maine sa kanyang mga interview? Hindi tuloy maiwasan na ibang netizen na mag-comment na tigilan na niya ang paggamit kay Maine. Happily married na itong ating legit Dabarkads at host ng E A T at obvious namang ini-enjoy niya ang pagiging misis ni Arjo Atayde. Tulad nga ng nasabi ng kanyang, kanyang biyanang si Sylvia Sanchez, napaka-supportive na misis si Maine at hindi nga nagkamali si Arjo ng pagpili sa kanya. As a matter of fact, pauwi na ng Pinas o baka nga naandito na ang mag-asawang Arjo at Maine from Austin, Texas, U S A sa pagdalo ng premiere ng pelikulang Topakk. So malamang sa malamang ay makakasama na ulit natin si mainemendoza sa programang E A T ng T V five.